Hinihintay ka ng Diyos ang kapangyarihan ng panalangin sa umaga para pagpalain ang araw. Nais kong maglaan ka ng ilang sandali para pag-isipan ang isang bagay. Paano mo sinisimulan ang iyong araw? Ano ang iyong routine? Ano ang unang bagay na ginagawa mo tuwing umaga, mga banal ng Diyos? Ang ating mga sagot sa mga tanong na ito ay dapat, sa katunayan, ay may kaugnayan sa paggugol ng oras sa Diyos. Hindi ko alam kung ano ang sa inyo, ngunit ako ay talagang nagsisikap at nagdidisiplina sa aking sarili upang bigyan ito ng prioridad. Simulan ang aking araw sa pagluhod. Nais kong ito ay maging aking gawi, mahalagang bahagi ng aking routine, upang sa paggising ko inuuna ko ang Diyos. Kaya sa umaga, gusto ko ang presensya ni Jesus bago ko planuhin ang aking araw, bago ko tingnan ang aking telepono, bago ako magsimulang mag-isip ng mga bagay at tingnan ang mga email. Gusto ko si Jesus. Hinihikayat ko kayo mga banal, na simulan ang inyong araw sa isang simpleng panalangin, isang panalangin ng pasasalamat, isang panalangin ng papuri, isang panalangin upang ipagkatiwala ang araw sa mga kamay ng Panginoon. Hindi kailangang maging komplikado, hindi kailangang maging magarbo, ngunit kailangan itong maging tapat. Kilalanin ang Diyos tuwing umaga bago mahati ang iyong mga atensyon at kailangan mong mag-focus sa trabaho, sa schedule, sa mga bata, o sa anumang iba pang bagay. Kilalanin ang Diyos, purihin ang Diyos, pasalamatan siya, sambahin siya, at mahalin siya bago simulan ang araw. Gusto kong ibahagi ang ilang mga dahilan kung bakit dapat nating hanapin ang Panginoon tuwing umaga. Ang ikalawang talata ng mga awit na otso ay nagsasabi, "Ang Panginoon ay aking bato, aking muog, aking tagapagligtas, aking Diyos, aking lakas, na aking pinagtitiwalaan, aking kalasag, ang sungay ng aking kaligtasan, aking kanlungan. Gusto ko ito. Diyos, ko ang Diyos ang aking bato." Nangangahulugan ito na siya ang aking matibay na pundasyon, ang aking matatag na basehan. Walang kawalang katatagan, walang pag-aalinlangan kay Jesus. Siya ay pareho kahapon, ngayon, at magpakailanman, hindi nagbabago. Matatag at pare-pareho. Hindi siya maaring ilipat o maimpluwensyahan, kaya ang aking tiwala ay nasa Kanya, sapagkat ako bilang isang babae ay maaaring magbago bilang isang tao, ako ay maaaring magbago, ngunit siya ay hindi nagbabago. Bilang isang tao, ako ay maaaring matibag, ngunit ang Diyos ay hindi matitibag. Kailangan kong hanapin ang aking bato tuwing umaga. Ang salmo ay nagpapatuloy sa pagsasabing, Siya ang aking muog. Nangangahulugan ito na siya ang aking hindi natitinag na espiritual na suporta, na aking pinagtitiwalaan ang aking kanlungan kapag dumating ang mga bagyo ng buhay. Isang ligtas na lugar kapag umatake ang dyablo.
Ang Diyos ang aking kanlungan, aking tagapagligtas, ang isa na maaaring lubusan akong ilabas mula sa isang madilim na lugar. Siya ang aking tagapagligtas, ang isa na maaaring bumunot sa akin mula sa mga kamay ng Diablo, ang aking tagapagligtas, ang isa na maaaring maglabas sa akin mula sa isang masakit at mapangaping sitwasyon. Ang Diyos ang aking tagapagligtas. Nakikita mo ba kung gaano karaming mga dahilan ang mayroon para hanapin natin ang Diyos una sa umaga, bago ang anumang iba pang bagay? Kaya, siguraduhin na, marahil, hindi ninyo ito nagawa ngayon o kahapon, ngunit magpasya kayo na simula bukas, uunahin ninyo ang Diyos sa inyong mga listahan ng prioridad, na gawin siyang pangunahing prioridad ng inyong araw at na ang lahat ng iba pa ay susunod pagkatapos nito. Sapagkat pagkatapos gumugol ng oras sa Diyos, magiging handa ka na upang harapin ang araw. Ang Haring Jesus, ang kanyang salita, ay naglalarawan sa kanya bilang kahangahangang tagapayo, makapangyarihang Diyos, walang hanggang Ama, prinsipe ng kapayapaan. Kaya, pinupuri kita, Panginoon, sapagkat Ikaw ang aking lakas. Ipinapahayag ko na Ikaw, O Diyos, ang aking bato, ang aking muog, ang aking tagapagligtas. Ikaw ang aking kanlungan, Ikaw ang aking kalasag, ang sungay ng aking kaligtasan. Kapag nakaramdam ako ng mabigat na pasaning nagpapalubog sa akin, Ikaw ang aking pagliligtas at inaangat mo ako. Kapag nararamdaman kong ako ay nabibigatan o nalulula, Diyos, nagpapasalamat ako na maaari kong ipagkatiwala ang aking mga pasanin sa iyo. Binibigyan mo ako ng kapahingahan at kalayaan sa iyong mga bisig, Panginoon. Alam ko na kapag ako ay pagod, nanghihina, maaari akong magtiwala sa iyo sapagkat babaguhin mo ang aking lakas. Kapag nararamdaman kong hindi ko kayang sumulong, nagtitiwala ako sa iyo na hatiin ang dagat na pula sa harap ko, upang ibagsak ang mga pader ng Jericho na pumapalibot sa akin, upang sabihin tumahimik, bagyo sa anumang bagyo na bumabagabag sa akin. Kaya Diyos, sa mga kadahilanang ito, wala akong problema sa pagpuri sa iyo, Panginoon. Kung nag-aalala ako tungkol sa hinaharap at kung paano mangyayari ang mga bagay, kakapit ako sa iyong salita na nagsasabi sa akin na huwag mag-alala tungkol sa anumang bagay. At kaya ako ay magiging masunurin at hindi mag-aalala tungkol sa anumang bagay. Wala akong dahilan para matakot, mag-stress o mag-alala sapagkat Ikaw, Panginoong Hesus, ang aking bato, ang aking kanlungan at ang aking kuta. Ama, hinihiling ko para sa lahat ng nakikinig sa aking tinig. Hinihiling ko ang kapayapaan at direksyon sa aming mga buhay. Hinihiling ko na bigyan mo kami ng lakas upang manatiling matatag at hindi matitinag sa aming pananampalataya sa kabila ng anumang mga hamon o pagsubok na maaari naming harapin. Naway tulungan kami ng Banal na Espiritu na lumakad sa pananampalataya at hindi sa paningin.
upang lumakad sa autoridad na ibinigay mo sa amin sa iyong salita, upang lumakad sa kalayaang ibinigay mo sa amin. Nakatingin kami sa iyo at patuloy na nagtitiwala sa iyo. Ikaw ay isang makapangyarihang Diyos na nagpapagalaw ng mga bundok, isang Diyos na sumisira sa lahat ng hadlang. At Panginoon, may tiwala kami na anuman ang nangyayari sa aming paligid, anuman ang nangyayari sa mundong ito, Ikaw ang may kontrol, Ikaw ay nasa iyong trono, at Ikaw ay isang mabuting Diyos na hindi kami kailanman pababayaan o iiwan. Sa sandaling ito, hinihiling ko para sa lahat ng nasa mahihirap na lugar. Kahit na hindi namin naiintindihan ang lahat ng nangyayari, hinihiling ko na kahit sa gitna ng mga kawalang katiyakang ito, Ikaw ay maging isang Diyos na nagbubukas ng daan kung saan walang daan. Sinasabi ng iyong salita na libo ang maaaring bumagsak sa iyong tabi at sampung libo sa iyong kanan, ngunit hindi sila lalapit sa iyo. Naniniwala kami dito, Diyos. Naniniwala kami na wala, walang kasamaan, walang kadiliman ang lalapit sa amin bilang iyong mga anak. Pinupuri ko ang iyong banal na pangalan at sinasabi ko na ikaw ang hari ng mga hari, ang Panginoon ng mga Panginoon, ang Alpha at ang Omega. Ang lahat ng aming mga alalahanin at pagkabalisa ay ipinagkakatiwala namin sa iyo ngayon. Ibinibigay ko ang lahat sa iyo, sapagkat ikaw ay isang soberanong Diyos na hindi natutulog o nagaantok. Hinihiling ko, Panginoon, na sa bawat sitwasyon na haharapin ko, palagi kong magkaroon ng tiwala na malaman na ikaw ang may kontrol, ikaw ang Diyos, Diyos higit sa lahat, Diyos higit sa lahat ng mga pamunuan, higit sa lahat ng pinuno. Ikaw ang nakaupo sa trono, Panginoong Hesus, na may lahat ng kapangyarihan at lakas. Kaya Diyos, ngayon ako ay nagpapasalamat para sa iyong awa, nagpapasalamat para sa iyong biyaya. At Panginoon, hinihiling ko na iligtas mo ako mula sa lahat ng aking mga pakikibaka, mula sa lahat ng pagkubkob, mula sa lahat ng naghahanap na humadlang sa aking espiritual na paglago. Iligtas mo ako sa emosyonal, pisikal, at espiritual mula sa lahat ng pag-atake ng kaaway. Ikaw ay isang soberanong Diyos na nagtalaga ng mga anghel sa langit upang protektahan at pangalagaan ang aming mga buhay. Ikaw ay isang tapat na Diyos na nagliligtas sa mga nagtitiwala sa iyo. Ikaw lamang ang makapagpapakalma sa aking puso, makapagpoprotekta sa aking kapayapaan ng isip, Jesus. Protektahan mo ang kapayapaan sa loob ng aking kaluluwa. Panginoon, salamat sa pakikinig sa aking panalangin. Sa pangalan ni Jesus ako nananalangin at nagpapasalamat. Amen.
Naway sagutin ka ng Panginoon sa araw ng kaguluhan, naway ipagtanggol ka ng pangalan ng Diyos ni Jacob, naway padalhan ka niya ng tulong mula sa santuwaryo at palakasin ka mula sa Sion. Naway alalahanin niya ang lahat ng iyong mga handog at tanggapin ang iyong handog na susunugin. Naway ipagkaloob niya sa iyo ang ayon sa nais ng iyong puso at tuparin ang lahat ng iyong layunin. Magalak tayo sa iyong kaligtasan at sa pangalan ng ating Diyos, itataas natin ang ating mga bandila. Naway tuparin ng Panginoon ang lahat ng iyong mga kahilingan. Ngayon alam ko na inililigtas ng Panginoon ang kanyang pinahiran, sasagutin niya siya mula sa kanyang banal na langit, sa pamamagitan ng nakapagliligtas na lakas ng kanyang kanang kamay. Ang ilan ay nagtitiwala sa mga karwahe at ang ilan sa mga kabayo. Ngunit alalahanin natin ang pangalan ng Panginoon ating Diyos. Sila ay nagpatirapa at nabuwal, ngunit tayo ay bumangon at nanatiling nakatayo. Iligtas mo, Panginoon, naway sagutin tayo ng hari kapag tumawag tayo sa Kanya. Ang Panginoon ay aking bato, aking muog, aking tagapagligtas, aking Diyos, aking lakas na aking pinagtitiwalaan, aking kalasag, ang sungay ng aking kaligtasan, aking kanlungan.